Hi, good afternoon po mga kaboler. So, ito po. Today is, sorry.
Bag!
Huh? Ano?
Uy!
Sabi ni Papa, record ko daw eh.
Oo, kasi ano, Good afternoon po mga kabolers. Today is September 10, 2023. So, yan. Syempre, nag-i-intro na naman ako sa kotse. <laughs>
Damn!
Yan, sorry Javier ha. Di ba sabi mo, lagi ako nag-i-intro sa kotse. Parang dito kasi madali mag-intro eh.
I am the one, the way.
Susunduin ko po ngayon si Joy. Dito lang po sa loob ng village namin. Nag-tutor po siya. Yan, sobrang proud ako sa girlfriend ko.
Nice.
Kay Joy dahil talagang yung pagiging teacher niya before, nagagawa niya pa rin ngayon, no? Kahit as a part-time tutor teacher siya. So iniintay niya ako dun sa may Dunkin' Donuts sa madalas namin puntahan. So walking distance lang dun yung house nung pinagtututoran niya. Pero ang pinaka-content ko po talaga ngayon, hindi yung sa tutor niya or sa pagsundo ko sa kanya. Ito ay ang before and after ng itsura ko ngayon. Nako, ewan ko, baka maraming hindi makakagusto sa itsura ko mamaya. Pero talaga napag-decide na ako, feeling ko mas makakabuti yung gusto kong maging itsura ko at gusto kong mangyari sa buhay ko. <laughs> So ayan, surprise na lang mamaya. Gusto ko nga po pala magpasalamat sa lahat po ng mga nagsusupport pa rin po sa ating Kaboler YouTube channel po. Maraming salamat po ah. And sana po tuloy-tuloy lang po yung inspiration at motivation na nabibigay namin sa inyo. So ito po ngayon, talagang maigting po yung practice namin. Pinagsasabay ko po yung practice ng bowling at yung work ko po sa BPO company. At talagang yun, ano ako, night shift na po nga kasi ko. Pero buti na lang po may mga work from home pa rin naman kami, hybrid yung schedule ko dyan sa full-time job ko. Pero as a part-time athlete, at ang passion ko po talaga ay ang sports. So sana po tuloy-tuloy lang po ang support nyo sa aming Philippine Para Bowling Team.
Headed by our Coach Ben Shear, Coach George, at ang aming Philippine Para Tenpin Bowling Association President, Caraben San Diego. Maraming salamat po sa suporta. Kayo po nakikipag-usap sa officials ng Philippine Sports Commission para po sa mga nakukuha namin mga ito. May bago po kami mga bola na magagamit po namin sa aming mga future tournaments tulad po ng Singapore Para Bowling International sa October 2 to 8. Sana po matuloy, sana po matuloy. And yan, maging kompleto na po ang aming mga arsenal sa bowling. Kaya sobrang salamat po, salamat po. Pati po sa Philippine Sports Association for Differently Abled, sa PhilSpada. Maraming salamat po, Sir Mike Barredo. So, kinuha ko lang po yung opportunity na to dahil talagang ito po talaga yung ano ko eh, passion ko talaga, yung sports. Pati po yung mga kasama ko sa Philippine Para Bowling Team, talagang ano po, hindi po kami titigil para makapagbigay ng karangalan sa ating bansa. Sana po yung mga nanood po ng obstacle challenge na upload ko po last time, sana po na-inspire po namin kayo dahil talagang pinakita lang po talaga namin doon na yung obstacle sports na yan ay kaya din talaga namin itry ng mga PWD at ng senior citizen katulad ng coach namin ni Coach George, na talagang makikita naman sa video na yon na talagang kaya niya rin ang obstacle, di ba po? <laughs> So yan, thank you po mga kaballers. Tuloy-tuloy niyo na suporta. Yan po yung nagbibigay sa akin ng lakas ng loob at ng motivation para magtuloy-tuloy po ang aking pagbablog. Hindi man po ako katulad before na araw-araw or mayat maya, pero I'll make sure po talaga na madodocument ko po yung mga highlights po ng mga ginagawa ko. At the same time, focus po talaga ako sa aking pagtitraining ngayon. So ayan, maraming salamat po sa lahat po.
붙어서 떨어지지 않고 싶어. 내 맘을 이제 말하고 싶어. 벚꽃도 뭐고 다 필요 없어. 나는 내 곁에 있고 싶어. 딱 붙어서 봄이 지나갈 때까지 단 사람 다 사라져라. 나만 봄.
Basta yung pag-tutor mo?
Happy.
<clears throat> Mabait yung mga kids. Ayos. Approve yung mga kids. Pinadocument ko eh, yung gagawin natin mamaya pero hindi ko sinabi.
Ano nga ba yun?
Order po muna kami dito sa Dunkin' Donuts ng iced coffee, mga donut, tuna sandwich.
Ano, saan tayo pupunta? So, yan, abangan nyo.
Sa ano?
Malapit na kaming pumunta sa pupunta. <laughs>
Kinakabahan ka ba?
Nakabahan ako, pero laban lang, laban.
Oh my God, ano ba yun?
Laban lang, laban. So, nandito na po kami sa aming destinasyon. Yan. Malalaman niyo na lang ulit mamaya kung ano na magiging itsura ko. Mukhang nagamit ng ano ko, kuya. Ano, yan. Kasi napapaano ako eh. Ano pangalan mo, kuya? Arnel. Ayan. <clears throat> Kasi first time ko magpapagupit dito, mga kabolers, dito kay Kuya Arnel.
Kuya Arnel po.
Kuya Arnel, ano po ang tawag sa inyo lagi?
Hi po, Kuya Arnel.
Si Kado Roy.
Kado Roy.
Ayan. Ang pangalan ng ano na barbershop, Amigo Barbershop.
Amigo.
Oh my God. <laughs> Dito si... Oh my God. Napasubo na.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Mahirap, mahirap, mahirap ang maging
Hey baby, won't you look my way? I can be your new addiction. Hey baby, what you gotta say? All you're giving me is fiction. I'm a sorry sucker and this happens all the time. I find out that everybody talks, everybody talks, everybody talks.
It started with a whisper, and that was when I kissed her.
And then she made my lips hurt. I could hear the chit chat. Take me to your love shack. Mama's always got a backtrack when everybody talks back.
Hey, honey, you could be my drug. You could be my new prescription.
Too much could be an overdose. All this trash talk make me itchy.
Oh, my shit. Everybody talks, everybody talks, everybody talks too much.
It started with a whisper, and that was when I kissed her. And then she made my lips hurt. I can hear the chit chat. Take me to your love shack. Mama's always got a backtrack when everybody talks back.
Never thought I'd live to see the day
when everybody's words got in the way.
Hey, sugar, show me all your love. All you're giving me is friction. Hey, sugar, what you gotta say?
It's in my lips hurt. I can hear the chit chat. Take me to your love shack. Mama's always got a backtrack whenever.
So yan, tapos na po ako magpa-semikalbo mga kabolers. So thank you kay Kadoroy. Suportahan niyo po yung ano niya, Amigos Barbershop.
Kadoroy Barbershop.
Yan. So dito po yan sa Cornelio Jose Street lang sa BF Resort Village. Ayan, oh, nagpa-semikalbo ako, tsaka nagpa-shave, 150 lang. So yun, okay. Mura po dito. Thank you po Kuya Kadoroy. Medyo na-stress ako ng konti doon pero wala, talagang choice ko naman po talaga to. And feeling ko ito yung mas makakapagpabilis ng aking araw na hindi na po ako nag-aayos, naglalagay ng wax. So yan po yung dahilan ko. Tsaka yung shampoo makakatipid, konting shampoo lang.
Kasi pag wala ako, hindi na naayos yung buhok niya.
Oh, tas at least yan, ano na to. Ito na po ang hairstyle ko sa Singapore. <laughs> Kung matutuloy po yung Singapore. And feeling ko, mas makapag-focus po ako sa mga iba kong ginagawa. At least makaka-less ng mga 15 to 20 minutes sa aking pag-aayos ng buhok, no? Kasi nga po, pinagsasabi ko nga yung training at yung work at night. Then training sa hapon. So kaya ito, nagpa-semi-kalbo po ako ulit.
A few moments later.
Huh? Ano yung itsura ko?
Good. Bad!
Huh? Ano?
You go bald!
Miss Papa. Miss Papa. Come here, come here.
Oh, yes, sir.
Uy! Huh?
Bald again.
What will you say sa vlog? Papa, okay naman? Miss Papa.
Okay naman yung
Miss Papa.
O, labas ka. Hello, ano nangyari? Ba't ganun? Sabi ni Papa, record ko daw eh. Okay lang, maganda ka naman pag nakababa yung buhok mo eh.
Oo. Ayan, nagpamam lang para ano. Mabilis na kumilos.
That's her son.
Oo, kasi ano, ang init tsaka ang hirap mag ano. Ang hirap mag ano, maglagay ng wax. Makakatipid sa mga wax. Bro! Kumusta?
Kumusta? Kalbo.
Kasi, <laughs> fresh from ano, barbershop. <laughs> Hindi, para ano, gusto pa, kasi pag-ano ko lang.
Yarn!
Okay naman po ko. Bilog naman, matagal naman ako kalbo. Dos nga lang eh, dapat nga uno eh. Sabi nung barbero, dos lang muna, sir. Sabi, sige, oh, pero sa susunod, may Singapore ako sa October 2 eh. Kaya sa ibang bansa,
The eyebrows.
Maganda.
15 to 20 minutes, ano ko nag-wax ako. JC, okay ba yung buhok ko?
Yes.
Yung approve yung buhok ko or yung kanina, yung mahaba or yung semi-kalbo?
Right now.
Yung right now, okay. Thank you. Uy!
No offense, no offense.
Ano? Ano sabi mo?
No offense. My opinion, mas maganda yung kanina.
Ikaw? Why?
Yung kahapon. Kasi parang kamukha mo yung mga Classmate ko pagkatapos ng summer break. They get buzz cuts. They chop off their hair and then they look up.
Hello! Okay naman.
No, it's not!
Ba't sabi ni JC, okay daw?
He's just lying at that point.
Oh, he's not
He's lying.
He's not lying.
I already went in a buzz cut and it looks so good.
You're flabbergasting us. Now I see the buzz cut. You got a buzz cut? Oh, I feel bad for you.
But I liked it though. He made